Anuhan ng mushroom. Isa pa lang yung
For today's video.
Tapos din natin from dun hanggang dito sa corner dito. Sunod naman natin yan. Tapos doon. Siguro pagka natapos natin yung sides na yan, meron na naman dito. Walang katapos ang paglilinis yan guys. Kailangan talaga malinis natin yung paligid ng fish pond para hindi makontaminado.
Pinaliliguan namin.
Guys, paligo tayo ng aso. Araw ng paligo nila dahil
Hindi na kaya-aya ang amo.
hindi na animal ano.
Hindi naman
<laughs> Ayan guys.
natin pinatay.
Ayan si Lagerta namin.
Ito po yung mga natira ng lahi ng huling mga Vikings. Si Lagerta at si Ragnar.
Gustong gusto rin niya maligo eh. It's Ragnar time! Ito na si Ragnar, ang pangulo ng Vikings na aso.
Ito po, kagagaling lang po sa laban ito. <laughs> May tama.
May pingas pa.
<laughs> Galing po siya ng North Middle East.
<laughs>
Ginagawa mo.
North <laughs> na Middle East, ano.
Galing siya ng Finland, kung saan nagsimula ang mga Vikings.
Tumigil! Huwag mo akong artartihan. <laughs> Paspasing kita.
Si Lagerta, sarap ng ligo. Ito guys, tinetrain natin yung mga tilapia natin. Tapos papakainin natin, ganyan lang. Kaya na umaga, ang dami nila dito eh. Wala na naman. Balikan natin mamaya. Yan. Lipat naman tayo sa taas. Kung saan mga isda natin eh. Nandito. Ano yung green? Yan, isda natin dito. Kitang kita. Tsaka malinis yung tubig. Maganda. Ba't dun? Pangit.
Yan, dyan sila. Train na sila dito. Malalapit na naman yung iba. <laughs> Yung iba. Ngayon pa lang sila nakakaamoy yung ibang isda. Itong mga to-trained na. Yan, lapit na sila. Ito yung iba. Ito yung iba. Sila lahat. Oh. <laughs> Yes. Naman tayo sa baba. Kay Lodi Kicks. Choji. Yan ang lumalapit. Yan, lumalapit. Mga biyak pa. Wala pa yung mga isda. Di pa nila ano tong pagkain nila. Hindi pa sila lumalapit. Wala. Next. Yan sa dulo. Bale, trine-train pa natin sila. Dahil hindi pa nila alam tong amoy ng pagkain. Yun o. Nandito sila. Yun o. Ang grupo yun o. Yun. Malapit na. Malapit na rin tayo dito. Sa ating mission. Para mapakain. Yan guys. Yan. Tirik ang araw. Mainit. Yan, tapos na tayo dito. Hindi pa rin sila. Ito, tsaka yung dun sa baba, hindi pa rin natitrain. Pero yung sa taas, okay na sila. Trained na. Mahiyain yung mga isda natin dito. Guys, habang namimingwit si kuya ng tilapia,
Nanguha naman kami, tulya.
punta naman kami sa ilog at kukuha kami ng tulya. Maraming tulya. Kanina sinet up namin yung pump dyan. Maraming tulya. Kaya punta tayo dun. At mangunguha tayo ng tulya.
Yan, umpisahan na ni Lodi Kicks. Kapapatay pa lang nito. Itong pump kanina. <clears throat> Makakarami tayo niyan. Masyadong matulis ang pagkakatabas dito.
Magdadalawang kwan na daw tayo, kuya. Siguro. Yung dalawang beses magpakain.
No, pwede.
Kwan daw. Alas 10 tapos alas 9 or alas 10 or alas alauna.
Alas 3. At alas 3. Alauna. Ah, sige. Yan guys, magtutulya tayo. Wala na tayong pangkain. <laughs> Matagal-tagal din tayong hindi naliligo dito sa ilog. Kaya ngayon, <clears throat> daming buhangin. Oh. Mabuhangin siya ngayon. Kaya maraming tulya. Napakagandahan ng nakatira dito sa tabing ilog.
Hindi ka magugutom.
Hindi ka magugutom. Mababaha ka lang. Ni, dito sa ilalim malalaki. Oh. Ni. Okay. <laughs>
Maganda yung kanan na. Ah.
Tabtaw lang kami kami. Dito lang kami.
Diyan.
<laughs> Paano pa pag lumayo kami? Di?
Ano ba yung plastic na yan, oh?
Ha?
Yan, maliwanag na yung tubig.
Oh.
Ano, gaya sana nung narito sila.
Oo. Tsaka medyo malalim. Maano yung agos?
Lakas ng agos.
Paksiw ko na lang yung isang bangos.
Hmm?
Bangos.
Hmm. Dito pala pwedeng targetin yung ibon. Yun oh.
Ayun o. Ay.
Yung mga lapay.
Naroon, di sila makadipad. Nagpaputok ako. Ang lakas, no?
Oh.
10 pisil.
Dapat ano?
Masakit na rito. Naglabs ako.
Dapat duwag sunod-sunod at baka puntahan tayo. <laughs> Mga 3 beses ganun lang.
Ayos!
Yeah.
May pagkain na tayo! <laughs> Pakuri-kuryente sila, di nila ginagawa yan.
Hindi naman na nila alam eh.
<laughs> Ah, lastik. Kung sana nagganyan sila, eh di may ulam sila ng... Guys, tapos na tayo.
Oh, finish.
We're done. Na tayo dun.
Mali maano talaga, hindi pa ganun, hindi umabot na isang buwan pa ganun.
Alin?
Mga piyesta-piyesta.
Alin?
Pwede bang ilagay sa paksiw to?
Hindi. May sili ka naman ah. May sili mo naman. Siling panigang. Yan guys, we're done. Nakarami kami. Halos mapuno namin yung bunbunan namin. <laughs>
Hey guys!
Sa roll mo.
Mga ano ito?
Dito, pinanghukay. <clears throat> Yeah. Yan. Ang mais natin oh. Isang lokasyon lang yung pinag-anuhan namin.
Marami rin yun.
Hindi natuloy yung pinagmitingan namin kanina umagang gumawa ng kulungan dyan. Dahil mainit at saka marami kaming na-discover. Kailangan namin ng pagkain kaya kami <laughs> nag Benex. Yan guys, tapos na tayo. Bibigyan natin sila sa bahay tapos dyan sa taas ng Benex. <laughs> Yan guys, yung huli namin, yung kuha naming mga tulya. Ah, bigat. Hindi ko mabuhat. May mga bildat. Yan ito siya. Oh. Dami. Ah. <laughs> Well, halos isang oras lang kami doon. Ang dami naming nakuha. Yan. Tatawid na ang gutom niyan. Kaya sarap pa naman nito. Ibuburo namin at saka sinabawan. Yan, hayaan mo lang siya magdamag. Bukas malinis na yan. <laughs> Tapos na naman ang araw natin. So hanggang sa susunod na episode. Kung di pa kayo napag-subscribe sa aming channel, please subscribe, like and share the video. Pakiclick na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bago naming videos. So hanggang sa next episode, bye-bye!